Yan, kakabit na yung ruda sa huli. Parang malambot ano.
Matalas lang ang pait.
Oop.
Gitna mo lang sa lubid.
Hindi ko pala nabawasan.
May pako sa may dibdib mo. May baon sa...
Gawa niyan.
<laughs> Yan. Ganda ng panahon, no? Banayad ang alon. May kaunting hangin. At ayun, oh. Wow! Kita na ang hugis ng ating bangka, oh. <laughs> May ruda na sa huli. At may epoxy na. Kapix na pala yan. Ang ganda ng tindig, oh. Yan ang magandang size talaga. Na sinasabi ko mga size ng ruda sa huli, oh. Ah, talagang. Napasobrang lagari ng ano, ah. <laughs> Ay, no. Ha?
Kurtihan pa yan pag ganyan, napapaikutin pa yan.
Pero ayos na. Para sa akin, okay na yan.
Ganyan pa yan, isa doon, ganyan pa yan, para
Yan.
Ayan. Ayos na. Ayos na baga, parehas na.
May isang ko ng ganyan para na ismada.
Ayos na yan, oh. Ipoksihan na lang yung anong yan. Ayos baga, ganda baga. Oh. Kurti na. Kahit ipoksihan na lang yan, ayos na baga. Oh.
Ilang talaga pa kayong damage yan eh.
Kaya sa kabila.
Oh, ilang talaga yan.
Ay, ito pala, kabila. Para hindi mapasok ng tubig, ano. Fix na pala ito eh.
Tasok na rin dito sa huli oh. Bilis na pala ito.
Hindi pa. Ito tayo malika.
Oo.
Baka may kubra doon yung tayo bangka.
Saan? Saan kayo?
Ano sa bahay?
<laughs> Ayos na siguro ano. Ah. Ayos na. Ang bangka na. Ganda ng hugis ay. Ah, ang ganda ng hugis. Maano pa yan pag nabawasan na dito. Pag nalinis na.
Oo, ang bibili ko sa akin ang mga plano niya.
Bibilog pa. Papantay na lang siguro yan dito, ano Kastan?
Pabilog.
Dito.
Oo, pabilog ang takip niyan. Lighter mo.
Napantay sa ano, baol ano. Ayan mga kamandaragat, update sa ating bangka. Meron ng rendiha. Ayan o, dalawa. Whew. Bilis na ito. Mabilis na.
Ay, mga barangay ito.
<laughs> Mga bibisita tayo. <laughs>
Ah, haba pala. Ay,
Ah, laki talaga ng bangka ni Kamandaragat.
Sariling pandayo.
Ayan, may dayo tayo taga ano, Quezon.
Sariling pandayo.
Ah, bibilhin nyo na. <laughs> Haba lang naman ng kalahating ano.
Taas.
<coughs> 30. Ayos na, ang taas ano.
Tata. 30 ang taas to.
Mababa pa.
6 talaga ito, ya. Kuagit
Oo.
Ah, laki nito.
talaga ito. Kaya ng Brixan.
36.
Kahit malakas naman sa pantingkarabawan.
Ano na pala ano ayo? Formado na ang ruda oh. Sa huli. Hindi man nagkalayo dun sa ano isa.
Ito pa dahil na Wala talagang pagkabasag ito dito. Ano?
Solid yan.
Dito kaya ang kanito, dito na.
Ah, dyan yan lagi.
Na?
Dito ang tubo.
Hmm?
Dito ang tubo niya. Hindi man pwede maglagay dito. Taas ng makina na yun. Palaging dito yan, dito. Halos dito dadaan, oh. Solid ang tubo.
Ito na lang. Talaga nakita nito. Hindi kaya pwedeng i-adjust yung makina na yun?
Saan na-adjust?
Ito sa bandang gitna.
Mahaba ito.
Ha?
Mahaba. Malaki ang space sa huli.
Yan?
Baka sumubsob.
Para hindi baga subsob. Hindi tingi ay hindi masyadong tinga lang yun.
Ay pag may karga naman lalo. Masubsob naman. Malayo na yan. Yung makina na yan, oh.
Wala, tatlo ang sobre na yun.
Oo.
Ano ito?
Ito na mga dagat. Oo, ito.
Yan ay hindi naman lakas na din doon sa isa na yun.
Hmm.
Akala mo yung maliit lang tingnan yung isa.
Hindi nagpapanghuli.
Ah, akala mo pag walang lambat yun ay.
Mahaba lang itong kunti.
Anong taas niya?
30 din yun. Pares lang.
Wala talaga ito mga pamilya.
36.
Hindi, lugar na mga tubig ka. Ang taas rin. Kaya mahaba. Kaya ito rin.
Malalaki pa gano'n.
<laughs> Malaki ang alin. <laughs>
Malaki ang ginagawa. Mas malaki yung makina doon po.
Dito, yung dito?
Oh.
Oo.
Pang-eroplano ata itong
<laughs>
Bakit?
makina.
Ay, baga pang itaas naman ang lipad. Hindi sa dagat.
Taas ang daan ano. Naay na nga oh, doon na pumunta.
Ha?
Yung bangka.
Nandiyan na?
Hindi yung bangka. Kako.
Malayo yun? Kala ko yun.
Ah, alas tara.
Hindi.
Hindi, malayo yan. Gano'n mo baga.
Diyan lang yan oh.
Nahugot ay basin ay.
Ay, bumalik na oh.